one, two, three. Alright guys, so ito nga, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng KineMaster ng walang watermark and para din dun sa ibang applications na gusto nyo i-download ng walang watermark. So, start tayo, pull up natin yung Google Chrome. Ito, yan. Alright, tatagilid natin. Yan, naka-pull up na kasi yung A C Market. So, itong app na to, yung tutulong sa atin. So, hindi siya downloadable sa Play Store. So, mahanap mo lang siya sa Google Chrome. So, for this one guys, magagamit nyo rin siya for an, uh, for Androids. So, hindi ko alam or hindi ko sure, hindi ko pa natatry sa iOS, pero Android user kasi ako. So, sa Android mo siya madalas magamit yung, or madadownload yung A C Market. So, search mo lang sa search bar A C Market at pag lumabas to, to, click mo yan. Okay. At lalabas to A C Market App Store. Okay? Libre siya. So, yan. Meron yata yung download for iPhone pala eh. Yan. So, pwede natin download pala for iOS. And dahil nga Android user ako, i-click mo lang yung download for Android. Okay? So, antayin mo lang mag-install. Kiklik mo tong Market A P K. Link one, link two, link three. Kahit alin dyan gagana yan. Okay? So, let's say na-download din natin. Goods na siya. Punta naman tayo dito. Dahil na-download ko na siya, dito sa akin. So, yan. Click natin yung A C Market. Okay. So, medyo magulo yung screen ko. Ito hindi nag-rotate eh, no? <laughs> Alright. So, yan. Type natin yung KineMaster. Kiklik mo lang to KineMaster. Yan. Tapos search. Click search. Siyempre, hahanapin mo ngayon yung KineMaster. Yan. So, ito nga. Lumabas yung KineMaster. Click mo to. So, medyo ibigyan kayo ng iba't ibang version yan. So, in case na hindi gumana yung isang version sa inyo, kasi itong G P, kunyari ito, for example ito, pag na-download mo, kiklik mo ito, ito kasi yung default eh, yung pinaka-updated, itong G P na to. Yan, so ito, kunyari, na-download mo na siya, kiklik mo na yung free download. So, kunyari, hindi gumana sa itong G P na to, pwede mo gamitin itong C Z na, uh, type na model. So, kung sakaling hindi gagana sa ito, meron pa rin ganito at yung iba na nga. Okay? So, ito ngayon yung KineMaster na walang watermark. Okay, dito tayo sa ginawa kong intro. Ayan nga. Diba? Ayan. So, yun yung intro natin kanina. Makikita mo wala siyang watermark dito sa mga gilid. Diba? Sa baba o itaas ng screen. So, yun nga guys. So, besides dun sa KineMaster, kaya nga sabi ko, napaka-magical na tong A C Market na to. Besides dun sa, uh, KineMaster, meron kasi dito Samurai. Ito yung nilalaro ko dati.
<laughs> Pati ito dinamay, no? Itong Samurai na to. Kasi bayad to eh. Sa ano eh, iOS na hiniram ko dati sa kaibigan ko yan. Yung mga yan. Yan. Ito, yung Vengeance na to. Na Samurai yan. Bayad yan dun sa iOS. So nakita ko lang na bayad yan. So nakita ko dito libre. Tapos nalaro ko siya. Okay lang. Share ko lang. Pwede kang mag-download din. Hindi lang KineMaster, hindi lang video editor. Pati din yung mga apps na, you know, madalas na paid. So, tandaan nyo tong app na to. Ito, A C Market. Yan yung magagamit nyo para magamit yung ibang libreng file. So, also, hindi lang KineMaster. Meron tayong Power Director na walang watermark. Meron tayong Filmic Pro na hindi mo magagamit o madadownload sa Android basta-basta. iOS to madalas yung Filmic Pro. Pero ngayon, na-download ko siya sa Android. Di ko alam kung talagang hindi siya nada-download sa Android o talaga ba. Ewan ko lang, di ko sure. Comment nyo na lang sa baba. Nagkamali ako, pero yun nga, nakakatuwa kasi may Filmic Pro ako kasi bayad yan sa iOS madalas. So yun nga guys, yun lang naman yung quick tutorial kung paano mag-download ng um, A C Market or paano magamit or mag-download ng KineMaster na walang watermark. Kaya at again, hindi lang siya para sa editor ng videos, para din siya doon sa mga, uh, ibang apps na gusto mong makuha na, you know, kailangan bayaran. Alright, so maraming salamat guys. So next tutorial tayo. Kung nakatulong sa inyo to, please like, comment kayo kung ano pang gusto nyo, you know, uh, malaman na iba pa na pwede makatulong sa ating lahat. Uh, gagawa natin ng paraan yan. <laughs> At uh, yun nga, subscribe and click the notification icon kasi mag-upload na ako mas madalas ng mga tutorial videos, vlogs, at kung ano-ano pang mga trip natin lahat. So maraming salamat again. Watis T V, like, comment, click the bell icon, and don't forget to subscribe. Boom! Bye-bye!